Hello mga kaigat! Welcome back na naman guys sa isa na namang vlog for today. And umalis kami kanina guys ng mag-anak ko, yung anak ko tsaka yung uh, hubby ko, kasi naisipan namin na mag-attend ng anticipated mass kasi akala namin is matutuloy kami nga tomorrow sa pa-lunch or pa-dinner sa bahay ng ate ko. But unfortunately, hindi daw matutuloy. Pero since andyan na, nakaalis na kami, so wala tayong magagawa. Okay lang din guys na lumabas kami at mag-anticipate, mag-attend kami ng anticipated mass. So naisipan namin na doon kami magsisimba sa Pedro Calungsod. Diyan lang sa, um, ano lang, adjacent lang siya ng S M, um, ano ba yon? S M Seaside. Mas madali kasi and mas malapit yung seaside sa bahay namin guys. Kaya mas madali namin napupuntahan yung lugar na yan. So as you can see, uh, nasa S R P na kami niyan. Dumaan na kami ng New Star and mabilis yung takbo ng ano namin kasi nga, uh, wala namang masyadong, hindi masyadong matraffic. Uh, to think it's a Saturday, it's a weekend, pero mas mainam na rin, at least madali kami nakarating. So ayan na nga, S M Seaside na. Mga wala pang twenty to thirty minutes guys mula nang nakaalis kami. Ang dali lang namin nakaabot dito kasi nga walang masyadong sasakyan, unlike on any other ordinary days guys na marami talagang sasakyan. So we're inside the mall and nag-voice over lang naman ako guys ha, kasi nga ang ingay, ang lakas ng pa-music ni S M. Ay, ang ano, ma-, as I've said nga, pagdating ko na, na ano ko, na amaze ako kasi nga walang masyadong tao. So yan, naisipan namin na mag-stroll lang muna kasi maaga pa naman, mga around four thirty pa yata to, or wala pang five or five na ba to? Eh, six o'clock yung misa ng Pedro Calungsod. So we have a, around an hour na mag-stroll-stroll lang muna dyan. So naisipan namin magpunta sa <clears throat> pasensya, dyan sa center kasi meron yatang walang program pero alam ko merong, uh, may event. So usually naman kasi guys, kapag nagpupunta kami sa seaside, pinupuntahan talaga namin yung activity center nila. Tinitingnan namin kung ano yung mga meron doon. And as you can see, yun nga, meron ng event dito, mga pa-bike, mga mountain bikes, lahat ng klase ng bike is um, dito. Meron parang may trade fair sila ng mga pa-bike dito guys.
Pero wala, hindi kasi ako mahilig din sa mga ganito. Si Kian lang. Gusto niya ng bike na ganyan. Ayan oh. Gusto daw niya. Sabi ko, oy, iwas disgrasya yung bike. Ang itim ni Kian guys. Tingnan niyo ang puti ko kumpara sa kanya. Itong batang to talaga. Oy. Pero sabi ko sa kanya, hindi pa muna ko siya bibigyan ng or bibilhan ng mountain bike na ganyan. Kasi masyado itong mahaba, masyado itong malaki sa kanya. And ayoko talaga guys na madisgrasya yung anak ko. Sino ba naman na parent ang gustong madisgrasya ang anak, di ba? So sabi ko sa kanya, saka na kapag malaki na talaga siya, like kagaya ni Kuya R J niya, Kuya Ken Ken niya, na marunong na talaga magdala ng bike. So ayan yung mag-ama ko guys. <laughs> Kahit walang pera, hala, okay lang. So ayan guys, nagpunta kami sa loob ng department store kasi naghanap nga kami ng masusuot ni Daddy sa upcoming wedding ni Gian. Ngayon na palang July four yun guys. So naisipan ko maghanap muna ng pants and polo para kung next week, kung ano yung magustuhan namin, babalik kami dito next week at bibili na lang namin. Kasi ngayon wala pa tayong budget. So mas mainam na yung naka-ready na tayo for next week's video.
So may nakita na kaming damit for Daddy, guys. And then next week namin to bibilhin. It's light blue. Ayan oh. Light blue tapos dark blue yung ano niya.
Sa sapatos si sapatos si Papay.
Hmm, mapares. Nana kay formal kay katanawon. Kaya ako mag-dress ba ako? Hmm? Tingnan mo si Daddy, guys. <laughs> Say hi.
Ay.
<laughs> So, andito kami sa garments sa fitting room nila, guys. So, ayan. So, pag nagkasya yan kay Daddy, babalikan namin yan. Wall Street na, Dad. Wall Street nga brand. Wall Street. After nito, guys, it's five forty na kasi. So, um, we will, ano, go to ay, ano sa tinga na tong simbahan dito sa kuan, Dad? Adtuon na to? Kalimot ko, Dad. <laughs> Dad, unsay nga sa simbahan na tong adtuon? Pedro Calungsod. Pedro Calungsod pala, guys. So, um, walking distance na lang naman to dito sa mall ng S M. So, maglalakad lang kami. And ito lang yung pa-outfit natin, guys. Yung, uh, yung, yung maong ko. Pwede na sad. White t-shirt. And then ito, bag na. Favorite ko talaga to, guys. Swear, itong bag na to. Ewan ko ba kung bakit. Kasi it fits with everything. Kasi light lang siya. And then, balak kong bumili nga, guys, ng wedge. Kasi hindi ito match, oh. Itong, <laughs> itong sandals ko na black, hindi siya nag-match. Pero wala akong choice. Dito lang naman eh. Magsisimba lang naman kami ni Daddy and Kian. So, andun si Kian, guys, nakaupo lang. Dala-dala, bit-bit-bit-bit niya ang, ang, ano, ang tumbler. Ano?
So ayan na guys, palabas na kami ng S M, papunta na kami ng church. And yun na nga yung napili namin guys. It would cost, the pants and the, uh, polo would cost around two thousand lang. So kuya and papay, beke naman. <laughs> Pero tingnan natin guys, kasi kung magkasya naman yung sweldo ko next week, ah, kasi kailangan ko lang talaga yun bayaran yung pang tuition fee ni Kian guys, and gugora na yung iba na, iba ko pang ano, ah, budget. Kasi kailangan ko talaga budgetan si Daddy para sa kanyang, ah, isusuot nga sa kasal. So ayan guys, papunta na kami ng Pedro Calungsod Church niya. Naglalakad lang kami guys ha, kasi nakapark kami dun sa loob ng mall. So sayang naman kung aalis pa kami tapos babalik naman kami dun. So we might as well walk na lang. So walking, walking lang. Ma-, ma-, ano lang guys, malapit lang talaga. Like, ah, wala pa sigurong twenty minutes or ten minutes na lakad lang guys from the mall to the church. So ito na.
Just then.
Kian is having Japanese ramen. Sa ito nga na na dong. Sige na lang eh. So, kami ni Daddy guys sa Lechon sa saan eh? Cocina Guadalupe. Ayan. Dig in. Si Kian is ramen. Kain tayo guys. Finisher guys. Ingon pa siya nga ramen na siya ang ending. <laughs> Ikaw na mo sinasal na mo. <laughs> Ay.
Gusto mo ba?
Oo, ay tao na kong anak ko eh. Wawa naman yung anak ko. Sige anak, kain lang nagkain dyan. Hmm? We're here at Cocina Guadalupe, guys.
A few moments later.
Hi guys! So I'm back. So nakauwi na kami. Kaming tatlo. Kanina pa guys, like an hour ago pa. And ngayon is naisipan ko mag-coffee. Black coffee lang to guys na nilagyan ko ng konting milk and sugar. So ipapakita ko din sa inyo guys yung nabili namin na bag ni Daddy kasi while nagpunta kami ng S M kanina, biglang na, uh, nabali yung hook ng parang zipper ni Daddy sa bag niya ba, yung dati niyang bag. Eh kasi yung bag na yun guys, ano lang yun, mumurahin. <laughs> Mga around one fifty lang yun guys. So nabili namin yung dati sa Gaisano pa.
So, naisipan ni Daddy na bumili ng bag kasi nga, um, ano din yun, gamit na gamit din kasi niya guys yung bag whenever he's traveling kasi uh, doon kasi nilalagay niya lahat, yung mga uh, dalawang glasses niya, wallets niya, dalawa yung wallets niya, and may gamot din siya doon nilalagay guys, yung Losartan, in cases na maubusan siya, at least meron siyang, or makalimutan niya while traveling, at least meron siyang madadala na Losartan. So, pakita ko sa inyo yung bag niya. Eto guys. This is a Penshoppe na brand. And as you can see, leather talaga siya. And medyo shiny siya na leather. So, nung nakita ko talaga to guys, kasi naghanap kami, nagpunta kami sa, sa department store uli ng, ng mall, ng S M. Wala kaming makita. Meron doon pero masyadong malaki. Yung iba naman masyadong mahal, mga ganun ba?
Mahal. Dos mil, two thousand.
Lalo na yung mga branded like Mac Gym. Mahal yung mga ganun eh. So, Daddy doesn't need that much uh, or that expensive na bag. So, ang kailangan lang niya is handy, mura, pero durable. So nga, when we went to Bench din naman guys, wala din yung gusto niyang bag na tiningnan namin the other day nung nagpunta kami ng Central Block. Friday, yeah, yeah, kahapon ngayon. May nakita kasi siya sa Bench pero hindi rin niya nagustuhan. Pagdating sa S M Seaside, wala. Wala doon yung bag na gusto niya sa Bench, sa Central Block na wala sa Bench ng S M. So, we decided to go to Penshoppe. Ako din, hindi ko rin akalain na may mga ganitong bag pala yung Penshoppe, guys. So, yan. So, this bag costs four hundred ninety-nine. Piso na lang ang kulang para mag five hundred. So, when you open the bag, so yung luma niyang parang pang-tie dito sa luma niyang bag is ginamit ni Daddy dito, pangtali din, para ma-preserve talaga. Kasi normally guys, kapag nag-open tayo, ito yung ginagamit natin, di ba? Whereas, oo, kasi maliit din siya.
Maliit, maliit kasi.
So, kung ganito kasi, kung may, may holder siya ng ganyan, at least, madali lang siyang i-open.
Madali lang.
So, mag- mag-hold tayo guys kung ano yung laman ng bag ni Daddy. Okay. Andyan lang si Daddy sa kabila, sa kabilang ano. So, let's start off with this wallet. So, itong wallet niya guys is bigay ito ni Papay. This is a Levi's brand. Oh, ang ganda oh. So, pero wala nang laman kasi naubos na. Oh, ayan. So, may mga lagayan ng cards dito, dito. Tapos may picture pa ng family namin. Lumang-luma na tong guys. Ito yung picture namin, mga two thousand thirteen yata to, no? Or two thousand twelve. Basta batang-bata pa si Kia nito.
So this wallet is given to him by Papay. Galing to sa U S. Binili to ni Papay sa kanya. Nagaganda din ako dito guys kasi pure leather. And alam mo talaga na matibay yung wallet na to. Maliit lang din siya oh. Pwede nga itong pang babae pero eh panglalaki din naman kasi ito siyang tingnan. So yan. And then, meron din si Daddy coin purse. Balak ko ibigay sa kay Daddy.
Pin pin siya.
Oh, balak ko ibigay kay Daddy yung isa kong coin purse. Eh, kaso, pen shop din kasi to guys. Oh, nabili din niya to. Dati pa to. Ang tagal na rin ito kay Daddy. So, dito niya nilalagay yung coin purse niya. Ah, yung mga, mga extra bills niya, mga change. Ayan. Kasi ito, wala kasi itong paglagyan ng coins. So, kaya hindi din niya pwedeng lagyan. So, wala nang laman dyan. Kasi kanina, andyan yung dalawang glasses niya. Ayan. Oh, so, the, so kung gusto ni Daddy maglagay ng charger, pwede din. Or laman, or ano ba yun? Yung lalagyan ng kanyang glasses, pwede din niyang lagyan. Kasi maluwag pa talaga sa loob. Ayan. So, isarado natin yan. And then, may isang uh, front zipper dito sa harap. O, ayan. So, i-open natin to. Pakita ko sa inyo kung anong laman. So, dito nilalagay ni Daddy yung mga iba pa niya mga gamit. Let's start off with this. Ano ba to, <laughs> Dad? Para itong spray, guys, para sa... Para unsa ni?
Mga sprain.
Ah, para sa sprain. Ano pa? Mga skin irritations? Hindi rin.
Dili dili skin kanang sakit sa kuan ba? Pamao lang.
Uh, but does this work? Ah, okay. Kaya dala-dala to ni Daddy, guys. Binili lang niya to sa Shopee or ano, Lazada.
Lazada.
Mahilig si Daddy sa Lazada. Ako sa Temu. <laughs> Temu ako nahihilig ngayon. And then, ano pa ba to? Oh, yun na nga guys. Yung Losartan, mga ka-maintenance. Ito yon. Dala-dala nga ni Daddy yan everywhere. And then, may binili siya guys sa Lazada din. Lalagayan to ng perfume.
Perfume.
Ayan oh. Eh kaso, how to, how to open this?
Hindi na ma-open.
So, unsa man pag-refill?
Lu- lubot.
Kini? Kini? Unsa man? Oh, so ganyan pala guys, diyan pala oh, sa buntot niya. So, ipupush mo lang ng ganon yung perfume. Ganda din to. Nabili din niya to sa Lazada, I'm sure. Kaso, hindi pa namin magaga, hindi pa niya nagagamit kasi wala namang yung mga perfume kasi niya, yung spray ba? Katong spray ato. Imo yana. Kato iyang hook ba?
Wa lagi kuan. Way
Katong C K ni Kuya, naguba man to, everyone.
Putol, putol lagi.
Ay, sayang. So ano pa ba? Marami pa tong laman eh. Ah, may TikTok siya. Isa na lang. Although may marami kaming TikTok na binigay ni Mami Lee, andun sa sasakyan. Kuha ato, Dad, kay para to siya diri.
Mm.
And then, ano pa ba? Ah, okay. Ito yung license niya. License niya, dyan. And then, yung, kasi yung license nga ni Daddy, wala pa yung card. So, nagtitiis lang siya sa papel. And then, ano tong isa, Dad?
National I D.
Ah, national I D din tong isa. Na hanggang ngayon, guys, dumating ng lahat yung national I D ko. Pero sa kanya, kay Kuya, hindi pa. Ano, meron pa isang papel dito. Oh. Ewan ko kung ano to. Basta. So, yung mga yan, nilalagay lang yan dyan. And then, ano to? Ah, okay, wala. Plastic lang. And meron siyang rosary. Di, hindi mo nakita ni. Ito pag-abri na ko sa bag, what na din niya ito? Butang na nato siya dire. Ang rosary.
Oh, may pa. Mm.
Pwede gid siya mawala.
Mm.
Oh. Kasi nagdadala to ng swerte sa, sa kanya, guys. Itong plastic na to. Nagdadala yan ng swerte. So, wala na. Yun lang yung laman niya dito sa kabilang, yun sa front niya na, ano guys, na con, uh, no, compartment.
Ano na ng TikTok?
Oh. You throw this away and then you get the TikTok dun sa sasakyan. Ay, ilagay mo. So, ayan guys. Body bag to. Oh, di ba? Ang sosyal. Mag-ano tayo nito? Mag-picture. Okay. Alright, so that ends my vlog for today, guys. Kasi inom pa ako ng kape. And, so guys, sorry naputol kayo kasi naubusan na naman ako ng data dito sa, hindi, yung storage capacity ko ba?
Magigutom.
Hindi na siya umaabot. So, kailangan ko na namang mag-delete-delete. Alright, so I'll end my vlog na nga for today's video, guys, because mahaba na naman to. And I just wanna thank the Lord for giving us the chance kanina na makapagsimba kaming tatlo. Kasi parang two weeks yata kaming hindi nakapagsimba lately, guys. Uh, the reason why I wanted to do anticipated mass sana today is because nga akala ko matutuloy kami uh, na pumunta kayo sa bahay ni na ate bukas.
Eh, naisipan namin mag-anticipated mass.
Kaso,
Eh, kaso na, parang hindi na matuloy. Hindi na matutuloy yung ano nila ni ate bukas, uh, pa-lunch or pa-dinner with the family of the fiancé of her daughter. So, uh, okay lang din. Dito lang naman kami sa bahay. We'll just rest, you know. Kasi may pasok din naman ako kinabukasan. But then, tuloy kami sa Tuesday. Hindi ko pa alam kung anong oras. Basta ang sabi ko kay ate, hindi na ako tutuloy sa kanila. Mag-aabang na lang siguro ako dito sa may S, sa may S R P. Ihatid na lang ako ni Daddy or sa may Gaisano. Kung ano man yung plano nila. Because definitely Tuesday, maaga daw kaming aalis. Pero hindi na ako magmumula dun sa kanila kasi masyado nang malayo guys, di ba? So, yun na lang muna guys ang, ang aking video for today. I'll see you guys again. Thank you sa lahat ng mga supporters ko. And sa uulitin guys, ingat kayo parati guys dahil love tayo ng Panginoon. Mm.